Saluyot ba yan? O kulitis? Yay! Aambon na! Lalakas na yung ulan! Yan! Sige, auntie, mauna ka na kasi dito kami dadaan sa kabila. Uy, naabot na ng signal yung ano, cellphone ko. Tumutunog na. Sige. Bye-bye muna kasi lakas na ulan. Bilisan ko raw kasi nababasa na si ano, si Lolo. Yay! Ang saya-saya paglakad dito sa ilalim ng ulan. Kasi nakapayong naman ako. Naabot na ng signal. Sige, ang tunog ng cellphone ko na. Oy. Pag ganito nagmamadali, hindi mo na iniinda kung madulas yung inaapakan mo, hindi. Uy, beauty! Sumasalubong. Hmm. He! He! Akyatin mo ako eh. Hmm, ikaw muna, Lolo, kasi bubuksan mo. Nagbubunga na itong mga ampalaya. Ang bunga niya ay yellow, ay orange. Ibig sabihin, malapit nang masira.